Ayan, good morning po. Time check, 6 a.m. Dapat mga 5 kami sana aalis ni kapatid. Kasi mamaya sesementuhin po itong gate. Dahil nga po malalim, nahihirapan yung sasakyan na bumaba at saka umahon. Lalo na kahapon maputik. Yan. So, kaya maaga kami aalis para pagdating, maghahalo na sila. So, hirap kasi malalim, napakaraming graba. So, mamimili kami ng ulam, yung mga kailangan today. Hanggang bukas na umaga. Hanggang almusal. Tulog pa sila. Ayan po. Grabe ang eye bags ko. No, gate. Itong gate. Hindi, itali mo. Asa yung alambre kanina? Ay, nasa paa mo. Tulog pa sila. Actually, hindi po ako nakatulog. Kasi, <laughs> ayan, tabi ng kalsada, ang bibilis po ng sasakyan dyan, lalo na yung mga motor kagabi. Tapos nagsisigawan pa yung mga kabataan na nakasingle yata o nakatricycle. Sobra. Ang ingay. Hindi po nawawalan ng sasakyan o dumadaan na motor dito. Kaya hindi po ako nakatulog. So, pupunta tayo sa palengke at mamimili. Wala na ba laman yung GB box mo? Ayan. Good morning. Time check. 5:50. Dapat mga 5 kami aalis ni Utol. Mamamalengke kami kasi mamaya po hindi po kami makakadaan dito sa gate. Gawa ng sesementuhin nila. Kasi nga malalim masyado. So, ayan. Ang eye bags. As in, wala po akong tulog. Kasi po, katabi ng kalsada, as in, hindi nawawalan ng mga dumadaan. Kasi highway po yun. Kaya, tas ang ingay ng mga mga nakasingle, nagsisigawan. Ayan, masarap sana, gawa ng medyo malamig. Pero, ang ingay, ang ingay ng mga motor, ang ingay, sobra. <clears throat> So, mamamalengke po kami para sa maghapon.
Sa ganun eh, hindi po kami lalabas mamaya. Ayan. Tulog pa sila. Ngayon lang sila siguro nakatulog. Maski ako, medyo nakaidlip ako ng onte, pero gising yung diwa ko. Nag-alarm ako ng 4. Ang problema, sobrang dilim. Kaya sabi ko, antayin ko na lang na lumiwanag. Ayan, pinapainit lang ni kapatid yung motor. Magsisinggil na kami. Nasa Sarap. Ganda kasi hindi pa sumisikat si Haring Araw. Giniginaw ka, Noy?
Ha? Ako nasa harapan.
Ang daming ano, bunga ng malunggay.
Ha?
Ang daming, oh, ang daming sili. Puro hinog. Uy, amoy ano, amoy onion. Pataniman dito ng ano. Ayan. Mais na ngayon, no. Siguro dati, pakwan. Pataniman ng pakwan. Siguro kasi dati, ano ito, pataniman ng, ayun, pataniman ng sibuyas.
Parang ano lang yata
Kaya amoy sibuyas.
Sali-sali.
Ayan, oh, mga pakwan. Sarap. Amoy palay. Pero hindi siya ganun kalamig, no?
Ha?
Dito lang kami sa malapit. Ano pangalan ng palengke? Malapit.
Wala pa po. Ganda kasi hindi pa sumisikat si Haring Araw. Giniginaw ka, Noy?
Ha? Ako nasa harapan.
Ang daming ano, bunga ng malunggay.
Ha?
Ang daming, oh, ang dami sila. Puro hinog. Uy, amoy ano, amoy onion. Pataniman dito ng ano. Ayan. Mais na ngayon, no. Siguro dati yung pakwan. Pataniman ng pakwan. Siguro kasi dati, ano ito, pataniman ng, ayun, pataniman ng sibuyas.
Parang ano lang natin na
Kaya amoy sibuyas.
Kapit bahay.
Ayan, oh, mga pakwan. Yan. So, 6 something. Maglakad-lakad kami dito. Bibisitahin namin yung mga kapitbahay namin dito forever. Yan.
Bibigay ka na pagkain niya.
Wala tayong maibibigay na pagkain.
Isa-isa sila.
Isa-isa.
Mapapasyal daw ata magbibigay.
Ay, wag na lang.
Ah, dyan ba ang daan? Wala ba dito?
Pwede.
May
Si Mami bumubuntot. <laughs> Ang nanay ko bumubuntot. Oh. Gusto rin mamasyal. <laughs> Bagong ligo. Ayan. So, likod po ito ng lote. Ito yung pataniman ng ano nila dati. Ayan. Talong sa Converge. Ngayon lang po ako makapunta dito. Uy, baka maapakan nyo yung iba dyan. May shortcut. Ano kayo? Magsigaw-sigaw kayo dyan?
Uy, amoy sampagita. Renalyn, I smell something. Amoy sampagita. Sementeryo po ito. Pero may mga bahay daw po dyan sa baba. Kasi may dumadaan eh, ng mga motor. Oo. Kanina may nilibing na isa. Uy, anak. Huwag kang gumanyan-ganyan dyan.
Hindi, may bubog kasi.
Ayun. So may bukid siya dito. Pataniman pala dito. Yan. Saan sila pumupunta? Buknoy. Saan?
Yung mga nakatira sa Ito may mga ano, motor oh.
Oh, sa gabi? Ano ginagawa nila rito?
Wala, nagtatambay.
Tambayan lang ito.
Picture ako muna.
Wait lang.
Lawak ng sementeryo, no? Lahat daw ng natatanong mo ate kay Nam.
Oh. Kay?
Kay Nam.
Oh, si, unlimited lang naman yan. Hanggang doon sa bundok ng ano.
Ganda yun.
Ang ganda ng view.
Lawak oh.
Ayan, ang ganda po ng view. Ayan po, oh, ang gaganda nila. Ayan.
Kahit binibigyan.
Ang aking inang kumakain ng ice cream, dala-dala dito sa sementeryo. Kain po tayo ng ice cream.
Tingnan mo naman puro, parang bahay na yan. Hindi naman yan mga ano lang.
Pag pa ganon, maliwanag. Pero pag pa ganyan,
Diba? Ang ganda ng mga bahay ng mga Opo, ma'am. Kaya lang bahay ba?
oh, maganda. Yung pulang-pula o ano.
Mga nakatira din siguro dyan sa likod ng Kasi may
Ganda kunin ng lupa.
Oh, yun oh.
mga pumapasok dyan mga
Ano ka tsura pag ano, umaga? Eh, mong kape ito umaga.
Ganda, no?
Umaga wala dyan araw, nasa kabila.
Akala mo dagat, oh. Oh, no, Noy.
Solid.
Akala mo dagat.
Yan. Doon mo akala mo dagat.
Oh.
Dadayuhin yan.
Bawal yun.
Dagat na.
Wow!
Oh, ang ganda, oh.
Yan ang likuran ng bahay. <laughs> Kahit
Oh, di ba?
Dito dumadaan.
sementeryo. Hindi na oh.
Kapag kunyari, gusto mo mapag-isa at tahimik, dito ka tumambay.
Ayun yung mga ano na yun.
Ayan po ang view kapag gabi
Parayat. Oo, may
What time?
na dito.
No?
6 something na eh.
Eh, pag may problema ka, gusto mo pag-isa at tahimik.
Ibig sabihin
Dito ka tumambay. Oo. Tapos may kasama ka dito.
Lang.
<laughs> Sumusunod sa'yo.
dito pumupunta sila sa gabi?
Humihingi ng...
Yeah.
Anong ginagawa nila rito?
Biglang may nakiupo eh, no? Ang ganda sa akin.
Sightseeing.
Sabi sa mag-work ka na, nakaganon ka na.
Sightseeing o?
Date.
Brad, anong problema mo?
Kasi, anong oras sila pumaka?
Kasi wala na namang mga bahayan dito.
Wala ka na, bigla mo alala.
Wala na sila makikita.
Akala ko ba may bahay dito, Buknoy, Isis?
Okay lang yan.
Baka dun, ate.
Okay lang yan. Gusto mo ba mag...
Sa gawi doon.
Ah, yung papunta ron, yung may kalsada.
Opo, ate. Kasi di ba may
Bigla ka natauhan, no?
Ay, ang ganda-ganda ng view.
pumapasok doon?
Ayan.
Ayun, may bahay
Hindi
Madaling araw.
dun sa baba.
magtatagal, may mga bahay na dito.
Ba't ako hindi kami ng alak?
Kasi bukas uuwi na po
Diyan sa baba, may bahay na.
Putang na yun.
kami.
Ay, dyan din mga harap.
Ay, gin pala, gin. Nasa gulat ko pagtaas mo ng ulo, party-party na pala sa likod.
Ganda ng view doon, no? Red.
Red, orange, blue, gray.
Grabe. White. Tingnan mo yung ulap. Bakit naging gray yung ulap? <laughs>
Tumayo ka doon niya, Yun.
Akala mo, tingnan yung ulap. Akala nyo tumatakbong kabayo na mabilis.
Ito, isa-isa tayo. Ano yan? Sino may picture?
Kabayo ba o ano?
Sino may cellphone? Wala akong dala. Ako lang may cellphone. Isa-isa tayong picture.
Ganda.
O sige. Ako na ma.
Wait lang, wait lang. Nagbibideo ako. Oo, di ba? Ang gagwapo, ang gaganda. Mga nakatayo sa likod nila, ang gagwapo, ang
Basa pa.
Mga Sierra Madre na ata yan eh.
gaganda.
Adi.
Taas mo. Kita nga minsan niya sa lago eh, pag walang pag.
Ayan.
Oo nga, nakita ko doon sa may pinagsisilingin, batasan pala, batasan. Ah, lago eh.
Ang ganda.
Tapos biglang may pumasok na aswang, oh.
Babae yun eh.
Sunny!
Tara na sandali. Doon tayo na sa
Sunny!
Look, oh, hotdog.
Ito hotdog kay tita. Ali. Sunny ah.
Walang coffee mate. Coffee mate ba?
<laughs> Teka, init pa, hot pa.
Walang coffee mate kami?
Ano ba, hindi naka-cellphone.
Blow muna, blow.
Wala akong coffee mate. Nasa karton ng ano.
Ka na umupo. Lumapit ka lang. Ah, blow mo muna, init pa.
Halo-halo lang. Hindi, halo.
Hindi, yung ano na lang, pan.
Ano ba sabi ni